Photographist ka na dun ah. Videographist.
May ba taya? May ba taya?
Ayun, I work as a graphic designer, illustrator, and freelance. I work as freelance graphic designer, illustrator. At the same time, ako rin yung co-founder ng Tigasouth Clothing. Ako rin yung mostly gumagawa ng designs para sa Tigasouth at the same time, nagmamanage din. So basically, love ko talaga yung clothing line or streetwear ever since nung actually high school pa lang gumagawa na ako ng sarili kong mga shirts. Tapos na-inlove lang ako. Parang hobby siya na naging profession ko lang talaga.
So ayun. Bale, nag-start talaga siya way back 2009, hindi pa siya Tigasouth. May dati pa akong clothing line na ang pangalan is Tatakpo, Tao Laban Makinarya. So, DIY shirts din siya na ang pinakaiba namin nun, customize. Kumbaga, papadala kami ng design, kami gagawa ng design, at the same time, ipiprint namin yun. Sobrang limited siya, na exclusive lang para sa mga client. So, medyo marami rin na rin yung parang naging experience ko dun sa clothing line. At the same time, sa graphic design. Actually, nang nag-uumpisa yung Tigasouth, hindi ko siya sineseryoso eh. Parang hobby ko lang siya na sobrang, ang sarap lang ng pakiramdam na, uy, may gawa akong sarili akong shirt na, eto, gawa ko yan, design ko yan. Tapos, eventually, na-realize ko na ito yung gusto kong gawin habang buhay. Parang masaya ako na nagde-design ako ng damit ng para sa sarili ko. At the same time, nasusuot ng mga kaibigan ko. Hanggang sa lumawak lang ng lumawak. Siyempre, nung lumawak siya, lumawak rin yung experiences ko, yung mga influences na nakikita ko sa iba't ibang streetwear na nakikita ko. So parang in time, naging aim ko rin para sa Tigasouth na siyempre, makilala siya. Hindi lang para lang siyempre, hindi lang para kumita. Kumbaga, magkaroon siya ng mga followers talaga na yung pinaniniwalaan ng Tigasouth, pinaniniwalaan din nila. Basically, nag-start ako matagal na talaga eh. Mga high school pa nga. Pero naging formal lang siya noong 2009, nung nag-start nga ako dun sa Tatakbo. Tapos, nung in-establish ko yung Tigasouth noong 2010, so around 4 to 5 years na rin. Pero hindi ko pa siya masasabi siyang mature. Pero yung time span na yun, marami na rin akong natutunan from being startup. So hanggang ngayon, official business na talaga yung Tigasouth. Advantages, unang-una, wala kang boss. Sarili mo yung boss mo. Which is ganun yung nangyari sa akin na before I work as a graphic designer for several ad agencies, siguro mga 4 to 5 years din. So, eventually, syempre kailangan mong sumunod sa kailangan ng trabaho mo. Ang pagkakaiba lang, ang advantage lang ng may sarili kang business, ikaw ang masusunod. Ang disadvantage, wala kang ibang pwedeng sisihin pag bumagsak yun, kundi sarili mo. Unless, dapat yung gagawin mong business, mahal na mahal mo. Kailangan ito talaga yung gusto mong gawin. Kailangan ilang beses mo tatanungin yung sarili mo kung ano talaga yung gusto mong gawin. Kung gusto mo ba talaga to, o nadadala ka lang ng hype dahil uso siya. So, eventually, yun yung mga parang nagiging weakness ng iba na napapansin ko rin. So, kumbaga, kailangan pag nag-start ka ng something, tatanungin mo rin yung sarili mo kung ito ba talaga yung gusto mong gawin? O baka nga nadadala ka lang ng uso kasi ito yung daming uso ngayon. Tapos, eventually, pag tinamad ka na, wala na, papabayaan mo na siya.
Inspiration, halo-halo eh. Pero mostly ako kasi, pag may project ang Tigasouth, nagbe-brainstorming kami. O kaya mostly ako nagpapakita ng mga pegs, ng mga ganitong idea. From there, lalawak na yun. Tapos magbe-brainstorming kami as a team na baka may mas maganda siyang idea. So, sa brainstorming session na yun, magka-come up kami ng something na maganda na eventually mag-stand out sa ibang brands. Pero halo-halo talaga. Minsan makakuha ka ng inspiration sa pelikula, minsan lalabas ka lang, minsan kakain ka lang, makakuha ka ng inspiration eh. So mga halo-halo talaga. Hindi lang art talaga as in art or design. Kumbaga kailangan mo rin lumabas paminsan-minsan. Mga bagay, mga simpleng bagay na makikita mo, minsan bigla na lang may papasok ng idea sa'yo. Doon ka makakuha ng inspiration. Paano ba? May habit kasi ako eh na lahat ng nakikita kong maganda, iniipon ko as resources. Kahit video siya, design, or anything, dun ko minamaximize yung mga resources. Kahit yung mga luma kong design, tinatabi ko yan. Kasi parang gumagawa ako ng mini library ko as references saka idea. From there, makakapulot ka accidentally or minsan bigla na lang may papasok sa'yo na pwede to sa isang bagay na to. Kumbaga, mamamaximize mo siya kasi kabisado mo na siya na, oh, meron akong naalala na ganito. Pwede ko siyang gamitin para dito. Na babalik-balikan mo lang yung parang mga naipon mong images. Kasi ganun ako eh, nag-ipon ako ng mga paborito, gawa ng mga paborito kong artist, paborito kong designer, mga paborito kong pelikula, paborito kong streetwear brand. Anything na pa sa paningin ko maganda o makakatulong para dun sa brand, iniipon ko din. Or kahit sa sarili ko, iniipon ko siya. Para from time to time, pwede ko siyang balikan na bigla akong may makikita na something na pwede kong gamitin. At the same time, magiging innovative pa ako. Siguro yung magiging proud ako para sa sarili ko na siguro napasa ko sa mga kasama ko sa Tigasouth. Yung pagiging hardworking. Kumbaga, personally, pag gumagawa ako ng isang bagay na gusto ko ang attitude ko sa isang bagay, hindi pwedeng pwede na. Kumbaga, kung ilalagpas ko na 100% yung effort para sa isang bagay, gagawin ko at gagawin ko. Kumbaga, hindi ako maglalabas ng bagay na for the sake lang na may mailabas ako. It's either na huwag ko na lang siyang ilabas kung hindi ko siya pinagbuhusan ng effort, or ilalabas ko siya na pwede mo siyang, ang tawag ko, pwede ko siyang ilaban ng patayan eh. Ganun kami na sa Tigasouth, nakikita ko na kahit apat lang kami, kaya namin siyang dalhin eh. Kasi May tiwala ako sa bawat isa kasi alam ko na hardworking din sila. Kumbaga, hindi ko na sila kailangan i-check time to time kasi alam nila na ito yung trabaho nila. So siguro yun yung napasa ko sa kanila na masasabi ko na bawat sa amin hardworking, saka dedicated talaga. Passionate sila dun sa ginagawa. Proud to say, yung Tigasouth, medyo di naman malayo. Kumpara sa dati, yung Tigasouth kami-kami lang nakakaalam magbarkada eh. Na blessing in disguise, sa ang daming dumating na blessing sa amin. Nakilala yung Tigasouth not only as clothing line na <clears throat> masasabi ko, humiwalay kami dun sa parang industry kasi recently lang gumawa kami ng Kapit Pinas Project, kung napamiliarize kayo. Na di rin, kumbaga hindi namin i-expect na ganun yung magiging awareness ng tao na gusto lang talaga namin makatulong na kahit sa munting paraan, yung clothing line namin, nakilala siya na hindi lang para sa kumita ng pera or makilala siya. Kumbaga may ano talaga kami, kumbaga may puso din kami sa mga kababayan natin na ayun, yun yung na-influence ko siguro sa society natin na pag sinabi mo Tigasouth, nakasama na yung Kapit Pinas Project o yung may kumbaga hindi lang yung, actually hindi lang yung Kapit Pinas yung unang beses namin na nag-charity yung Tigasouth. Hindi lang namin kailangan ipagmayabang o i-publish sa iba, pero laging active ang Tigasouth sa charity works. Maliit man o malaking bagay yun. Basta may maitutulong kami. Siguro, kasama dyan yung, kasama na dyan yung tiwala sa sarili, saka dasal na din. Kumbaga, pag may sineset kaming goal na dapat ganito, kung hindi man namin ma-accomplish yun, mag-grateful pa rin kami kasi alam namin na ginawa namin yung paraan para at least ma-achieve namin yun. Kumbaga, kung ibibigay man sa amin ni Lord yung ganung bagay na pinaghirapan namin, thank you. Pero kung halimbawa, nabigo man kami, okay lang din kasi wala namang nawala sa amin. Kumbaga, actually, pag may na-fail kang something, meron ka pa rin natutunan eh. Kasi may natutunan ka na, dapat pala hindi ganito. Dapat pala ganun yung ginawa natin para ma-accomplish natin yun. So, sa Tigasouth, kahit mag-fail man yung something na ginawa namin, hindi namin siya tinitingnan as negative eh. Kumbaga parang ginagawa namin siyang stepping stone na next time babawi kami. Alam na namin yung gagawin namin. Kumbaga mas planado, mas solid, mas concrete yung plano para ma-achieve namin yung goal niya. Siguro yung pinaka-greatest accomplishments namin ngayon as a brand, mag-open na kami ng store ngayong September sa Alabang. So, in span of almost 2 years pa lang ng Tigasouth, hindi namin na-expect na, ngayon nga, mag-open na kami ng store. So far yun yung pinakamalaking accomplishments namin. At the same time, lumaki talaga yung followers namin na nakakatuwa kasi dati, kami-kami lang talaga. Parang katuwaan lang siya na From there, nag-expand siya, tas dumami yung mga taong nagsusuot ng t-shirt namin na nakakatuwa. Iba yung pakiramdam pag ano eh, pag nakakita ka ng ginawa mo na, uy, design ko yun ah. Parang something na magiging proud ka. Tapos, nakakatuwa kasi yung mga comments and feedbacks ng mga tao sa Tigasouth, sa Facebook. Talagang proud sila na suot nila yung brand mismo, na something na hindi lang, kumbaga hindi lang t-shirt yung pinapasa namin. Yung parang attitude ng Tigasouth na maging proud ka kung saan ka. Secrets to success? Siguro hindi talaga siya secret eh. Simpleng-simple lang talaga eh. Sabi nga ni Johnny Cupcakes, isa yun sa mga paborito kong clothing line. Magiging success ka kasi kapag masaya ka sa ginagawa mo. Siguro yung, halimbawa, nag-start up ka rin na mag-business. Sabihin natin, hindi naging successful in terms of salary and sales. Pero success pa rin siya kasi masaya ka sa ginagawa mo. Kailangan mo lang talaga siyang, kailangan lang talaga yung ginagawa mo. Gusto mo siya. As in, mahal na mahal mo siya. Kumbaga, kahit mahirap, kahit na medyo struggle, kasama talaga yun eh. Kumbaga parang paghihirapan mo siya, in a sense na dahil gusto ko siya, ito yung gusto kong gawin kahit anong mangyari, kahit mahirap gagawin ko. Toughest decision, ayun. Pinaka-tough decision na ginawa ko nung nag-resign ako sa day job ko. Few months ago, nag-resign ako as junior graphic designer sa ad agency. Kasi medyo ano na rin eh, kailangan ko na siyang focusan. Actually, personal decision ko siya kasi syempre napapabayaan, hindi naman napapabayaan, parang nagsasuffer na rin yung day job ko kasi sa totoo lang, mahirap siya, pero ito yung gusto kong gawin na kailangan magpupuyat ka kasi galing ka ng ad agency. Ang trabaho sa ad agency, hindi 9 to 5. Ano yan, walang sariling timeline yan. So, kailangan mo minsan mag-sacrifice na ganito, ganyan. So yun, nag-resign ako sa work ko. Kumbaga, sinugal ko talaga na ito yung gusto kong gawin. Gusto ko mag-freelance. At the same time, yung clothing line na Tigasouth, gusto kong focusan siya. Gusto ko siyang i-push. So far, wala naman akong regret. Masaya ako ngayon kasi yung pagod, hirap, saka yung sakripisyo ng span na nag-start yung TS ngayon, bumabalik na siya eh. Kumbaga napaka-rewarding ng pakiramdam na, Tigasouth yan. Yung mga simpleng bagay na gano'n, nakakataba ng puso na napapansin ka na, uy, okay yung ginagawa ko. Na kailangan ko pa siyang i-push. Kumbaga, galingan, kailangan mo pang galingan, kailangan mo pang magpursige. Kumbaga, i-push mo lang lagi. Basta alam mo yung ginagawa mo, at the same time, masaya. Yun, kailangan masaya ka lang talaga sa ginagawa mo. Uminom ng Cobra. Joke lang. <laughs> Kailangan talaga na alamin nyo rin sa sarili nyo yung gusto nyo talagang gawin. Parang, kasi napapansin ko nga lately, parang syempre, Ah, ganito, gusto kong maging ganito, ganyan. Pero eventually kasi tatamarin ka eh, pag hindi mo talaga siya gusto. So, kailangan pag nahanap mo na yung bagay na gusto mong gawin, sabihin nga, yung passion mo talaga, yung passion mo pwede, ano yun, yun yung pinaka-the best eh. Pag nahanap mo yung bagay na kinakaadikan mo, na gustong-gusto mo at nagawa mong career, mas okay yun. Na napagkukunan mo ng kabuhayan. So, kailangan talaga, personally, hanapin mo sa sarili mo. Kung kahit hindi yan sa arts, kahit sa music, kahit sa film, kahit ano, basta alam mong masaya ka dun sa ginagawa mo, i-push mo lang. In time, hindi mo masabi yan, magiging career mo na. Kumbaga, kailangan mahal mo talaga yung ginagawa mo.